Taong 2022, nang maantig tayo sa kwento ng nooy 3 taong gulang na batang pinapahirapan ng sakit na kung tawagin ay hirschsprung disease. Dahil sa inyong tulong, matagumpay na siyang napaoperahan. Kinamusta siya at binisita ng GMA Kapuso Foundation, bitbit ang mga pasalubong. Mahiyain, iritable at madalas sumasakit ang tiyan ng batang si Ryle nang una natin siyang makilala noong May 2022. Ayon sa kanyang inang si Athena, 3 buwan pa lang ay hirap nang dumumi ang anak. Si Ryle kasi may hirschsprung disease.
Dapat pag pinanganak yung baby, within 24 to 48 hours, magpupupo na siya. Pero ito hindi. Part ng large intestine niya na walang nerve cell. So wala pong movement. So kung hindi mo siya lagyan ng suppository, hindi mo lagyan siya ng laxatives, hindi magpupupo yung baby.
Napaoperahan na niya noon ang anak gamit ang kanyang ipon mula sa pag-o-online selling. Pero kailangan pa ng anak ang isa pang operasyon. Kaya lumapit na si Athena sa GMA Kapuso Foundation. Matapos ang higit 2 taong paghihirap sa sakit, noong June 2024 ay matagumpay nang napaoperahan muli si Ryle sa Batangas Medical Center.
Sa mga doktor ng BATMC, sa GMA, GMA Kapuso po, maraming maraming po salamat. Dahil kung di po dahil sa inyo, hindi po magiging okay yung sitwasyon ng anak ko ngayon.
Matalino at masipag din siyang mag-aral. Muli nating binisita ang mag-ina sa kanilang tirahan, dala ang groceries at school supplies. Ang dating mahiyaing si Ryle, masigla at nakikipaglaro na. Nakatanggap nga siya ng academic award sa kanilang moving up ceremony.
Thank you po, Kapuso. Thank you po sa mga doktor. Magaling po anak ko.
Mga kapuso, dahil po sa inyong tulong, nabigyan natin ng bagong pag-asa si Ryle. At sa mga nais tumulong sa mga pasyente ng GMA Kapuso Foundation, maaari po kayo magdeposito sa aming mga bank account o magpadala sa Cebuana Lhuillier. Pwede rin online via GCash, Shopee, Lazada at Globe Rewards.